Shout out po, guys. Pasok kayo sa aking live, guys. Live tayo ngayon, guys. Pasensya na kayo, guys, kasi hindi pa tayo nakapaghilamos, guys. Kagigising ko lang, oh, ano ko lang kasi, guys. Siyempre pag umaga, guys, hindi pa tayo nakapaghilamos, wala pa tayong ayos, guys. Hindi pa ako nakapagsuklay, guys. So nagla-live na ako, guys, kasi nga para mamaya, guys, hindi na ako mag-upload na lang tayo mamaya, guys. Ay, kay Bibo 20. Shout out sa iyo, Bibo 20. Shout out. Welcome sa ating live. Shout out po. Yan, nagpapayong ako, guys, ha. Baka nagtaka kayo kasi nagpapayong, baka nagtaka kayo, guys, kung bakit ako nagpapayong, guys. Kasi nga, guys, maulan dito sa amin. So nandito tayo sa labas ng bahay namin kasi nga nag-wifi lang, nagko-connect lang tayo ng wifi. So maulan na umaga, guys. Kaya ayan.
Pasensyahan niyo guys. Kaya nagpapayong ako guys kasi maulan. May ano, sabi daw guys, may bagyo daw papasok dito sa amin. Pero ewan ko kung kailan guys. Kahapon mainit, ang lakas ng init kahapon. Tapos ngayon guys, maulan na umaga. Ay, ayan. Kay Amin, Amin. Shout out sa iyo. Where are you? It's okay guys. I'm okay guys. Shout out po. Sid, hi. Hi sa iyo, hi. Welcome sa ating live. Thank you very much. Ayan, ang hirap guys pag walang signal guys. Kaya ayan, ganito. Ang hirap guys, mag-ano ka ng payong tapos nagla-live ka. Diba? Ayan, oh. Madilim kasi guys pag ay ano guys, oh, pasensya na kayo guys ha. Ayan guys, oh, maulan oh. Ayan. Umaambon guys. Ayan, umaambon siya. Umaambon kasi guys. Ayan oh. Ayan, umaambon guys. Kaya nagpapayong tayo guys. Shout out po. Ano na guys, no? Malapit na guys ang the Pasko. Ay, thank you po sa nag-like. Thank you very much po. At sa ating two live viewers, thank you very much po sa pumasok sa aking live ngayon. Thank you. Welcome po kayo sa aking live. Ilang araw din guys, hindi ako nakapag-live. Kasi nga walang signal. Saka ano guys, walang signal guys. At saka ano kasi guys, pag palagi tayo nakatambay sa ano. <sighs> Ay, kay Prodi, biga, Prodel Big Tanga. Shout out guys, thank you very much. Walang ulan ba? Walang ulan sa inyo guys? Hindi ko maintindihan itong ano ko.
Umambon pa talaga siya, guys. Ano natin. Guys, paki-like aking vlog, ang live, guys. Paki-like and paki-share. Kay Risolia, you are beautiful. Ganun ba? You are like fire, you are burning. Guys, paki-like sa aking ano guys live. Paki-like and paki-share, guys. You are live. Shout out po. Tagal na yung live, guys. Hindi pa nga nagawa, hindi pa nga nag ano. Maintindihan tong live. Ang laki ng ano ko guys, sa mukha ko sa kamera.
Kung maintindihan tong ano ko, yung minutes, yung ano ko guys, ano pa, bakit ganito? Guys, pasok kayo sa aking live guys. Parang awa niyo na guys. Bakit ganito? Hindi ko maintindihan. Guys, hindi ko maintindihan. Bakit ganito yung ano ko? <coughs> Please open your mouth. Guys. Bakit? Hindi ko maintindihan tong minutes ko guys. Yung ano ko, yung dapat pa, di ba pag mag-live guys, may nakalagay na ano. Hindi ko maintindihan, bakit ganito? Bakit di pa open mo yung mouth ko guys? Wala pa nga ano, hindi pa nga ako nakasipilyo nga kasi nga katatapos ko lang kumain. Kaya bawal mag-open ng mouth kasi nga wala tayong sipilyo, wala tayong toothbrush. Wala pa akong toothbrush kasi nga ano lang, katatapos lang. Alin ba yung bahay na yan guys? O ano yan? Walang tao na dyan guys. Yun natin guys. Mag-iina din ako mamaya guys kasi nga wala yung signal. Kay ano.
Shout out po. Thank you po sa pumasok sa aking po ngayon. Sana po pakisupport din ang aking upload mamaya, guys. Ano, masaya na ako guys pag makapag-live at saka makapag-upload. Yun na guys, ano tayo, masaya tayo guys pag ganyan. Kasi nga papasok na din tayo sa loob ng bahay kasi may marami na akong gagawin na naman guys. Hindi pa nga ako nakapaghilamos guys, hindi pa ako nakapag-toothbrush, hindi pa nakapagbihis. Yan. Kaya ganito. Bakit issue mo yung ano ko, bibig ko? 2 minutes. Ha? 7-Eleven? Shut up, everyone, everybody. Thank you guys. Thank you guys sa pagpasok. Thank you. So, ayan guys. Ay, thank you po sa nag-like. Shout